Ayan guys, gawa na sila ng plat guys. So ganito lang magawa ng plat. Ayan oh. Dito lang yan sa likuran guys. Ayan.
Isay.
Ganito lang. Hoy! Dili dapat kuan itanom dire. Kamatis ra tanan.
Ay, Junard na.
Hindi ako na, oy.
Itanom ni dito sa kuan bi. Itanom sa dira ba? Ana sa gawas itanom.
Ayaw, dira ka mga anak.
Ayan guys.
Sa ano sa mo ka na sa?
Dapat yung lupa guys is ano, maraming fertilizer.
Hindi na may
So ayan na yung ano namin guys oh.
Junard Farm.
Ari na sa tunga-tunga side. Ari na, ari na.
Ito na yung
Ay, oh, ari na na to tunga. Bot nga nimo gas tape.
Mo sa Roblox pa.
Mm. Gabutang ka kuan.
ito na yung
Nga uban mag-grow a garden.
Oh, ato grow a garden.
kamatis namin guys.
Asa ka kaan?
Mm.
Pwede to. Kuan pang pilit ana.
Matapos na tong ano, mamulaklak na to. Butangin ni dire siya og kuan kanang
Stick. Or kuan.
ganito guys. Butangi og kanang yuta kani yuta sige. Para mamunga siya guys. Mataba. Sige, butangi pa.
Down.
Kabayo ko dai.
Sige, diri pod, diri taman.
Gapon na may sakit ang tiyan.
So diri guys, lalagyan namin yan ng lupa para mataba. Sige pa.
Tig sakit ang tiyan.
Sige pa, diri pa taman.
Oh, manay bagong san sa mo abot.
Sige pa.
Sige mo nang bagong sound sa mo.
Hmm, kanara.
Sa grade seven.
So dito siya guys, mamunga yan dito.
Ay, kuan. Bago na po ng sounds.
Hayaan na natin yan mag ano.
Pero kami, pero kami dyan, kay, dili na tig flag. Wala tig flag man.
Uwe.
Kana po daw butangin nag ano.
Wala ta.
Ay, wala pa si nga kung ano flag pero di di ay.
Butangin yuta.
Kainit mo.
Sige na, gusto na.
So ganito lang yung ginagawa namin guys sa mga tanim.
Saman. Oh. Are.
Mm.
Kapag tanong ko na to ah. Gunita sa dire. Kani.
Hmm.
Bay.
Para anak ka ba?
Lalagyan ng pataba kana.
Kaya bungkali nga.
Ano to, tunga na.
Bungkali nga.
Di ma di ma tunga.
An?
Ay Junard.
Ano? Para sila ba?
So ayan guys.
Junard.
Ari oh, ari ha.
Junard Farm.
Manguha tag Para na kon ba?
Ay, uy.
Ay langsang oy.
Hmm.
Ano na sa babaw?
Naan? Naan kinan?
Kumot ni mga kon lang kanon ba? Ako bi.
Dako ra man po na kayo yung
Lansang.
Yan guys, ito yung kamatis namin guys.
Ari na lang na.
Yan.
Dali ra.
Malapit na tong maano guys,
Ay, sa may buhok na.
mamunga.
Diyos.